So guys, <laughs> nakahuli tayo ngayon ng pugo. Napakaganda guys. Unang ahon pa lang natin sa bundok, meron na agad tayo nahuli ulit. Ito siya. Yan. Mukhang kakahuli mo lang ah. Kakahuli niya lang guys. Lagyan muna natin camera dyan. Alright. Kaya pala gustong gusto ko mamandaw kanina. Day off ko ngayon eh. Gustong gusto ko mamandaw. Nung pala may huli. <laughs> Ayos ah. Ayos to ah. Mabenta talaga tong silo natin na to ah. Balik lang natin sa dati to guys. Malay mo maka-jackpot na naman eh. Ayos yung ating ano. So ayan guys, nakaisa na tayo dito sa una natin silo. Sana sa mga susunod pa natin silo ay makadagit pa tayo ng isa. So akitin na natin yung mga sa iba pang natin silo. Guys, tiyagaan lang talaga sa pagpapandaw. Tingnan nyo. Kailangan kong sumuksok sa mga sukal. Ay. Yan. Ayan yung aking dadaanan oh. Oh. Kailangan mo sumuksok sa mga sukal. Ay. Tiyagaan lang sa pagpapandaw guys. Sabi nga nila kapag may tiyaga, may nilaga. Diba? Yan na yung daanan natin oh. Nilinis ko na nga ng konti para maayos yung dadaanan natin. May mga kaykay dito ng ano. Ari. Oh, tingnan yung daanan ganyan oh. Yan, yan. Kailangan natin mag-iingat. Shhh. Oh, sukal. Ito yung next na silo natin. Tingnan natin kung meron nahuli. Naku, ang nahuli ay <laughs> nahuli kahoy. Ako po, sayang to guys. Naku, sayang oh. May nahuli to. Mukhang naunahan tayo ah.
Naunahan yata tayo. Yan yung isa natin silo. Oh. Uy! Ang init. Naku po. Sayang. Tubo din to ah. Oh. Dalawa sana. Balik mo. So yun lang ang ating video ngayon mga katarget. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at mag-share ng video na to. Please like and share and subscribe. Yun lamang mga katarget. Ingat kayo and God bless. Meron na tayong pang-ulam. Survive na naman ang isang ulaman natin. Bye bye!